Kapag pinanood nyo ang videong ito, malalaman nyo ang tamang proseso kung paano kumuha ng Philippine Passport. Aalamin natin kung ano ang mga requirements, ang step-by-step process, kung magkano ang babayaran. Magbibigay din tayo ng mga paalala para mapabilis at hindi maantala ang pagkuha ng iyong passport. Magandang araw mga kaibigan and welcome to RHIX TV. Ang layunin ng channel na ito ay mamahagi ng mga impormasyon, kaalaman at tutorial patungkol sa mga bagay na kailangan lakarin sa iba't ibang sangay ng gobyerno o sa mga pampribadong establishmento. Ituturo sa iyo ng channel na ito kung ano ang mga proseso, requirements, kwalifikasyon at mga issues and concern na nangangailangan ng paliwanag. Ang Philippine Passport ay isang importanteng dokumento na nagpapahintulot sa mga mamamayan para makapagbiyahe palabas ng bansa. Mapanegosyo man o pamamasyal ang pakay nyo, kayo ay mangangailangan nito. Isa rin itong lehitimong valid ID na pwede mong magamit o ipresenta sa mga transactions tulad ng bangko, sa mga sangay ng gobyerno at iba pang establishmento na nangangailangan nito. List of Passport Requirements. Number 1. Online Appointment Confirmation. Hindi na po tumatanggap si DFA ng walk-in applicant. Number 2. Duly Accomplished Application Form. Ito ay finifilapan sa DFA website kabahagi ng online appointment. Number 3. Birth Certificate. Dapat ito ay PSA authenticated at original. Number 4. Valid ID. Kailangan nyong magpresenta ng isang valid ID. I-click lamang ang link sa description para makita ang list of valid IDs that are accepted by DFA. Panglima is personal appearance. Kailangan ng personal appearance para sa picture taking at biometric. Ngayon naman, alamin natin kung paano gumawa ng online appointment. Ang pinakauna mong dapat gawin sa pagkuha ng Philippine Passport ay humingi ng appointment online. Magpunta lamang sa website ng DFA, www.passport.gov.ph. Kapag nasa website ka na, i-click lamang ang Schedule an Appointment. Pag na-click nyo na, kailangan nyong mag-agree sa terms and condition. Click Start Individual Appointment kung ikaw lang ang mag-a-apply. Start Group Appointment naman kung mag-a-apply kayo bilang grupo. Sa parteng ito ay mamimili ka ng DFA office kung saan ka kukuha ng passport. Dalawa ang pwede mong batayan sa pagpili. Una, yung pinakamalapit na DFA office sa lugar mo. Pangalawa, kung wala nang available slot sa pinakamalapit na DFA sa inyo, pwede kang mamili ng other site na kung saan maraming available na slot. Nakadepende ito kung kailan mo kailangan ang passport mo.
Kaya hanggat maaari, 3 to 6 months bago ka mag-travel, dapat maasikaso mo na ang passport mo para maiwasan ang problema. Dito ay kailangan mong mamili ng schedule. Ang kulay green ay indikasyon na available pa ang slot. Ang ibig sabihin naman ng pula ay fully booked na. Sa example natin, September 28 na lang ang may available slot sa DFA office na ito. Paalala lamang, dahil sa dami ng kumukuha ng passport, mabilis lang mawala ang mga vacant slot. Kaya hanggat maaari, pag nakapili na kayo ng vacant slot, siguraduhin tapusin agad ang process ng online appointment para hindi makuha ng iba ang napili mong schedule. Kapag nakapili ka na ng schedule mo, i-require kang mag-fill up ng personal details sa part na ito. Siguraduhin lamang na tama ang mga nilalagay mong details para walang maging problema sa proseso. At pagkatapos ng personal details, heto na ang proseso kung saan kinakailangan mong magbayad. Ang regular processing ay nagkakahalaga ng 900 pesos. Ang processing na ito ay aabutin ng isang buwan. Subalit para sa mga nagmamadali, meron silang tinatawag na express processing na nagkakahalaga ng 1,200 pesos. Ito ay inaabot lamang ng 1 hanggang 2 linggo. Pagkatapos mong magbayad, makakatanggap ka ng email confirmation mula sa DFA tungkol sa iyong appointment at sa fee na binayaran mo. Kasama na rin sa email ang duly accomplished application form na kakailanganin mo at kailangan mo lang itong i-print. Kapag okay na lahat ng requirements mo, ibig sabihin handa ka na para magpunta sa napili mong DFA office. Ito ang mga hakbang na gagawin sa DFA office. Document verification. Papasa mo lamang sa verifier lahat ng document mo upang ito ay ma-check kung kumpleto at valid. Processing. Pag okay na lahat ng documents mo, iproproseso na nila ito at bibigyan ka ng resibo na nakatatak na ang date of release. Data encoding and biometrics. Sa part na ito, ginagawa ang pag-encode ng personal information. Bibigyan ka ng mga ilang minuto para aralin at masiguro na tama lahat ng na-encode na datos. Pagkatapos nito, kukuhanan ka na ng photo at biometric. Delivery. Ito ay karagdagang hakbang na naaangkop lamang sa mga gustong ipa-deliver na lang ang kanilang passport sa halip na sila ang personal na kumuha nito. May mga partners si DFA na mga forwarding services na gumagawa nito.
Mga paalala, bawal ang late. Magpunta sa DFA office 30 minutes bago ang iyong appointment schedule. Hindi ina-accommodate ng DFA ang mga latecomers. Siguraduhin dala lahat ng requirement. Hindi maproproseso ang application mo kung kulang ang dala mong mga requirements. Magsuot ng proper attire. Istrikto ang DFA pagdating sa kasuotan. Pinagbabawal nila ang mga sleeveless na damit. Pinagbabawal din ang colored lenses at mga accessories tulad ng hikaw, necklace at mga facial piercing pagdating sa picture taking. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Sana may natutunan kayo sa episode na ito. At kung nagustuhan nyo ang video na to, mangyari lamang na mag-like at mag-subscribe sa RHIX TV. At para sa mga katanungan, mag-comment lang sa baba and see you on the next video.